Magandang gabi po sa inyong lahat. Kung umaga niyo napanood ito, magandang araw. O kaya magandang tanghali man. Kahapon, habang nanonood tayo ng rally ng Iglesia ni Cristo, nagsasalita si dating Senador Imee Marcos. Bigla nating nalaman pagkatapos ng kanyang salita ay pauwiin na ang lahat ng mga kapatid at tapos na po ang rally ng Iglesia ni Cristo. So maraming nag-message sa atin, anong nangyari, bakit tinapos na ng Iglesia ang kanyang rally. So maraming haka-haka na lumabas pero hindi talaga natin alam kung ano ang totoo. Inisip namin na dahil nasa malayong lugar yung mga kapatid na dumalo at darating na yung Wednesday pati Thursday kung saan ang iglesia ay may pagsamba, inisip namin na kaya hininto para makauwi yung mga kapatid. Pero mayroon ding nag-iisip na baka delikado na kaya pinauwi. So alamin natin ano ba ang totoong nangyari. Bakit uuwi na yung mga kapatid? So pakinggan natin si Brother Sabala, spokesman ng INC, tungkol dito.
Magandang araw po sa inyong lahat. Ito po ang opisyal na pahayag ng Iglesia ni Cristo hinggil sa pagwawakas ng Rally for Transparency and a Better Democracy. Sa isang pahayag na inilabas noong Nobyembre 13, 2025, sinabi ng Iglesia ni Cristo na magsasagawa ito ng 3 araw na rally upang bigyang diin ang panawagan ng publiko para sa isang wasto at transparent na investigasyon kaugnay ng mga anomalous flood control projects sa Pilipinas. Dahil sa bilis at lawak ng media coverage, kapwa lokal at international, na nalikha ng naturang rally, hindi na kinailangang abutin pa ng 3 araw upang makamit ang layunin na iparating ang mensahe na kami ay nananawagan para sa justice, accountability, transparency at peace. Nagpapasalamat kami sa aming mga kaibigan mula sa media, sa local man o international, na nag-cover ng event at nagpalaganap ng mensahe ng rally.
Lubos din naming ipinapaabot ang aming taus-pusong pasasalamat sa lahat ng aming mga kapatid na dumalo sa Rally for Transparency and a Better Democracy sa Quirino Grandstand sa Maynila noong Linggo, Nobyembre 16, 2025. Sa ikalawang araw ng rally, Lunes, Nobyembre 17, mas marami pang mga kapatid mula sa iba't ibang probinsya ang dumating sa venue. Ito ay pagtugon sa panawagan ng pamamahala ng Iglesia upang iparinig ang aming tinig sa lumalakas na panawagan ng publiko para sa pamahalaan na agarang tugunan ang malawakang korupsyon na nakaaapekto na sa ekonomiya ng bansa at maging sa international standing nito. Ito rin ay kabilang sa mga pangunahing karapatan na ipinagkakaloob sa mga mamamayan ng bansa: ang karapatang magpahayag at ang karapatang mapayapang magtipon. Nagpapasalamat kami sa lahat ng nagsikap upang matiyak na ang rally ay manatiling peaceful, orderly, at disciplined. Kabilang na ang Philippine National Police, ang National Government at ang Manila City Government. Lubos po naming pinahahalagahan ang kanilang mga sakripisyo. Mula pa sa pasimula, aming binigyang diin na kami ay laban sa mga kilos na salungat sa konstitusyon. Nagsimula kami ng mapayapa at nagtapos kami ng mapayapa. Kaya sa ibabaw ng lahat ng ito, nagpapasalamat kami sa Panginoong Diyos at ibinabalik namin sa Kanya ang lahat ng kapurihan.
So yan, narinig natin ang dahilan. Yung 2 araw, tama na para maiparating ng iglesia, maiparating ng bawat Pilipino yung kanyang hinaing, mga bagay na nais niyang sabihin sa gobyerno. So, kaya tinapos na ang rally. So, yun po ang pinakadahilan. Sana po walang gagawa naman ng mga kwento dyan na kahit ano-ano lang ang sabihin. So, until next video, maraming salamat sa inyong panonood.